Vic Barion. Vic Barnachea.
Anong barangay po kayo?
Partida 1.
Okay. Tay, anong kinuha mong abono ngayon?
Swire po yung
Anong swire? Ano pong klase?
ayun po.
Urea, tsaka urea lang po.
Urea po. Yun lang po.
Ilang ektarya po yung lupa nyo, Tay?
Sa hektarya.
Isang ektarya. Magkano po ang nakuha nyo na voucher?
Sa ane,
Opo. Sa voucher po, magkano? Doon sa isang ektarya?
4,000.
4,000 sakto. Bakit po urea ang kinuha nyo abono?
Eh, may triple po akong stock doon.
May triple na kayong stock. Mga ilan pong kaban ang ginagamit nyo sa isang ektarya?
Eh, kwan po maging anim.
Bali, 6. Ito pong nakuha nyo ay isa't kalahati. Tama ba?
Dalawa at
Dalawang kaban at 14 o 12 kilos?
12 kilos.
Dalawang kaban at 12 kilos.
Oh, ihahalo ko po sa triple ko. Tapos bibili na lang po ako ng
Bibili na lang po kayo ng kulang, ano?
Oo.
Okay. Aabot naman po yung urea sa pagsabog ninyo.
Kaya. Oo.
Okay. So, kumbaga, medyo maaga ngayon ng abono, ano?
Oo.
Yung binhi po, nakakuha kayo?
Oo.
Yun po ang itinanim nyo, yung binhi. Anong binhi nakuha nyo, tay?
XL9.
SL19? Tumubo naman.
Tumubo naman maganda naman.
Maganda naman yung tubo. Okay, sige po. Salamat, tay.
Oh, thank you.
Nay, anong pangalan nila?
Consolacion.
Pa?
Consolacion. Eto, Pablo.
Consolacion? Ano apelyido mo, Nay?
Pablo.
Pablo, taga Partida 1 po kayo. Ilang ektarya yung sinasaka nyo, Nay?
Kalahati lang yung naiwan ng <laughs> yung pamangkin ko.
Mister mo. Sino po ang nagsasaka? Yung mga anak nyo po ay?
Nandun na.
Sino kasama mo sa bahay?
Yung anak ko na matandang dalaga.
Anong kukunin mong abono?
Yun yata.
Urea na lang po.
Kayo din po bang bumibili ng iba niyong abono? Magkano ang ginagastos mo pagka
Dami kung hybrid, eh, gumagastos ako hanggang sa binhi, hanggang sa kuwan. Pumasok na mahigit na to 20,000.
Ay, umaabot din sa 20,000 yung
Abono at saka lahat-lahat na, pati binhi, pati pangtanim.
Lahat po. Ah, pati insecticide gano'n.
Oo.
Magkano naman ang ilan naman ang inaani mo?
Eh, kung itong second crop, eh, 7, eh, 37 lang.
37 lang ang inani mo, bakit ano nangyari, ba't kakonti?
Ay, masyadong ulanin.
Maulan. May patubig kayo sa inyo?
Oo, may patubig.
Meron. Naaabot kayo ng NIA?
Oo.
O gumagamit ka rin ng bomba?
Gumagamit kami ng bomba.
Ah, so gumagastos ka.
Kahit ngayon, eh, kung magpapula kami, dalawang bomba ang ginagamit namin kung walang tubig sa
Mm. Ah. Oo. Anong itinanim mong binhi ngayon?
yung kinuha ko noon, eh, kuwan 60.
SL20. Nakakatulong naman yung abono na nakukuha mo kahit papaano?
Kulang pa.
Na kulang pa?
Kulang.
<chuckles> Kulang. O, anong masasabi mo? Dagdagan niyo po kamo. Sabi mo kay President Bongbong Marcos.
Wala, wala akong maibili.
Ay, hindi po kayo. 'Di saan po galing yung pambili niyo ngayon?
Humingi ako sa kuwan, anak ko.
Ah, parang, sinustentuhan po o nag-finance po yung anak ninyo? Oo. Ngayon po 'pag umani, 'di babayaran niyo siya? Hindi naman?
Ay, oh.
Hindi na, oo.
<laughs>
Sige. Ah, anong mensahe mo? Mensahe mo kung kulang? Padagdagan mo, ah.
<laughs>
Sabihin mo dagdagan, dagdagan niyo po yung abono.
Dagdagan kaya parang kuwan, wala akong panggastos kako.
<chuckles> Opo. Sige. Yung inaani niyo binebenta niyo rin?
Oo.
O nagtitira kayo ng bigas?
Kung kuwan, nagpapagiling, eh, dalawang kaban lang.
Nagpapagiling ka din?
<laughs>
Ah, sige. Okey Nay, maraming salamat.
Ah, sige.
Disyembre 19 dito po sa pamahalaang barangay ng Pasong Inchik at nakikita po natin si Kapitan Resty Bugto.
Bugtong.
Kap, magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo, sir.
Aalamin lamang po namin yung balita na hindi pa raw nakakatanggap ng fertilizer discount voucher ang mga kamagsasaka niyo rito.
Ay, hindi pa po. Pero nagpunta po si Ma'am Maureen dito po na sabi, yung voucher namin parang pinaprocess pa lang.
Opo.
Hindi, pero Ang sabi niya, hanggang January, matatanggap namin una. Hindi ko lang alam kung unang linggo, pangalawang linggo, pangatlong linggo. Hindi ko lang alam.
Opo. Eh, matanong ko nga po, kamusta po ba yung paghahanda ng mga magsasaka sa dayatan? Ano na ba? Nagpunla na ba o magpupunla pa lamang?
Usually po, nakapunla na lahat eh.
Usually.
Kaya sana kung maaari, yung pataba, makarating ng maaga para magamit naman ng tama ng magsasaka.
Ibig sabihin, mayroon talagang gagamit na ng pataba ngayong Disyembre.
May pangilan-ngilan po.
Pailang-ilan. Tapos kasagsagan, January.
Opo.
Ayan. O, sige po, baka nakikinig sa atin o nanonood yung ating Mau, Nida Lanusam. Baka meron kayong nais sabihin.
Naparating ko po sana sa taas na tayo naman ay nag-aaral ng agriculture, alam natin ang seasonal. Dapat yung saktong pag-apply ng pataba makarating sa amin sa wastong panahon. So, sana pakiusap namin dito sa amin sa Pasong Inchik. Alam naman natin seasonal. Alam natin yung transplant, alam natin pagpupunla. Dapat yung pataba talagang nakaayon kasi eh, agriculture tayo, alam natin yan eh. Di ba? Di ba po?
Opo.
Yun lang po, sana makarating na maaga.
Salamat po, Kap.